Aries, maging maingat ka ngayong araw, dapat ay huwag kang magsalita kagad na kahit nalalaman mo ang dapat gawin kung nasa trabaho ka, para makaiwas ka sa bad energy ng mga kasama sa hanap buhay, at ganoon din sa ibang makakausap ay iwasan mo ang matagal na makipagkwentuhan para maging matahimik ang iyong araw. Signos na pahiwatig ng mga bituin. Taurus, dapat ay laging may mahaba kang pasensya ang ugali mo ngayong araw, para makagawa ka ng masayang araw sa mga magagawa, at iwasan mo ang tao na mahilig gumawa ng chismis, siya ang magpapahina ng iyong swerte ngayong araw. Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Gemini, maging mapanuri ka sa mga pwedeng makausap mo ngayong araw, kung may biglaang lalapit na kakausapin ka, para makapag-ingat ka sa mga mahahalagang bagay na hawak mo ngayong araw, at huwag ka magpapahiram ng pera, dahil walang pag-asa na mabayaran ka. Signos na pahiwatig ng mga bituin. Cancer, mag-ingat ka sa mga biglaang makakausap kahit mga kakilala pa, para makaiwas ka sa mga sinasabi nilang magaganda na gastos lang sa iyo, at dapat mo ring iwasan ang alak lalo na sa gabi para sa iyong kalusugan. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Leo, maging mahaba dapat ang iyong pasensya sa mga dapat na iyong gagawin ngayong araw, nang hindi ka mapasok ng pagkainis sa mga makakausap, dahil kung magagawa mong mainis ay sayang ang mga nagawa mong maganda, at umiwas ka sa biglaang pagbibiyahe nang wala sa schedule mo para makaiwas ka sa gastos. Signos na pahiwatig ng mga bituin. Virgo, huwag ka muna maliligo ng matagal lalo na sa gabi, at umiwas ka rin muna sa dagat o ilog, at huwag ka rin gumawa ng usapang pera paggabi na, dahil kalungkutan ang maibibigay sa iyo, na pwedeng magdala sa iyo ng bad energy. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Libra, mag-ingat ka sa mga bago mong makakausap o bagong mga nakilala lalo na kung sa pera, at huwag kang maniniwala kagad sa mga salitang madaling kikita ng pera, at maging alerto ka sa gabi kung nasa kalye ka para sa iyong kalusugan. Signos na pahiwatig ng sikat ng araw.
Scorpio, umiwas ka sa mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, dahil sila ang pwedeng magdala sa iyo ng suliranin, at huwag ka rin makipagbiruan muna ngayong araw, para makaiwas kang magalit, at huwag ka magsisimula ng biruan sa tahanan para walang makapasok na bad energy, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Sagittarius, maging alerto ka sa iyong mga ginagawa lalo na kung tungkol sa pera, basta maglihim ka lagi ngayong araw, sa mga makakasama para walang makakuha ng iyong swerte, at iwasan mo ang kinilaw na pagkain sa gabi para sa iyong kalusugan, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Capricorn, umiwas ka muna sa pagbubuhat ng mabibigat na bagay ngayong araw, para sa iyong kalusugan ay hindi madalaw ng karamdaman, at iwasan mo rin ang mga kwentuhan sa mga kasama mo ngayong araw para wala kang mabigay ng mga kaalaman sa mga kasama, kahit pa matagal mo ng mga kaibigan, para hindi ka makakuha ng ikakalungkot, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Aquarius, kung magbibiyahe ka ngayong araw, ang dapat ay may ugali kang masungit muna para makaiwas ka sa tao na gusto makaisa, at umiwas na maglibre ngayong araw, sa mga kakilala dahil swerte mo ang napapamigay mo, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Pisces, huwag ka muna basta magtitiwala kagad ngayong araw kahit pa iyong kumare o kumpare, at ganoon din sa trabaho, para safe ka, at walang maging suliranin sa pera at sa relasyon. Mainam na mas alagaan mo ang sa iyo, kaysa makuhanan ka ng bagay na pwede kang magalit at malungkot, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw.